Uh, si uh, Attorney Domingo Cayosa, constitutional law expert uh, at dating pong uh, presidente ng Integrated Bar of the Philippines. Okay, Attorney Cayosa, magandang umaga. Uh, sir, this is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa Radio Mindanao Network, R M N, D Z X L News five five eight. Uh, Attorney.
Good morning. Magandang umaga sa nakikinig sa inyong programa.
Opo, okay. Ah, uh, Attorney, may tanong ko lang. Kasi marami hong mga complaint na naihain, naihain na po dyan sa Kongreso, impeachment complaint po ito. Ano po proseso niyan, sir? Iko-consolidate ba lahat ito bago ito uh, uh, susuriin o ascertain kung may for, kung tama bang form nito and uh, may sustansya ba ito dyan sa Committee on Justice bago yan ay transmit sa Speaker at uh, well, do, maging doon na sa Senado, sir? O paano po ito, sir?
Lahat ho yan ay uh, tatanggapin ng uh, Secretary General ng House of Representatives at lahat yan uh, ipapaalam sa Speaker, ito ikakalendar at ire-refer sa Committee on Justice.
Okay. Okay.
Doon na sa Committee on Justice, doon nila pagpipisa, pag, uh, magde-decide na kung i-consolidate ang mga yan. Malamang dahil uh, halos pare-pareho naman yung mga ground o yung mga allegations, i-consolidate lahat ito para mas simplified yung impeachment proceeding kung matutuloy man.
Okay. So collectively, hindi individually. Kasi mayroon po nag-text kasi, may nam- alam mo naman, mga iba't ibang mga grupo ito, mapumapabor sa politiko, ang sinasabi doon, pag yan, yung isa na unang na-file, na-dismiss yan, eh, ibig sabihin nun, wala nang silbi yung pangalawa, pangatlo, at mag-aantay tayo ng isang taon bago uusad naman ang panibagong impeachment.
Well, tama yun, pero hindi pa naman rine-refer sa Committee on uh, Justice kasi meron ng uh, jurisprudence, umabot na sa Supreme Court, na yung impeachment nag-considered uh, file o kaya nagsimula yung proceeding once uh, uh, tinanggap yung mga complaint at refer na sa Justice Committee.
Opo.
Eh wala pa ho naman. Uh, na, na, naririnig natin ngayon, sinasabi ng uh, Secretary General na meron pang mga parating na impeachment na pinaabot na rin sa kanya in advance ng mga kongresista mag-sponsor nito.
Okay.
So uh, I think the, the wise move and the proper process would be hintayin lahat mo ito kung meron pa, tapos uh, i-consolidate na lang.
Okay.
Para ho, mas simplified yung uh, pagdidesisyon ng Kamara at ng Senado kung sakasakaling uh, ifa-file na yung articles of impeachment.
Okay. Doon pa lang sa Committee on Justice, kapag yan po'y na-dismiss, wala na.
Pag na, ang, ang, ang uh, Committee on Justice ho, hindi ho sila nagdedesisyon.
Tama ba? Okay.
Magre-recommenda sila. So pag sinuri ito ng Committee on Justice, no, uh, didinggin din yung ano ng uh, kabilang panig, magre-recommenda sila ngayon sa plenaryo, uh, magpa-file ba ng articles of impeachment o hindi.
Okay.
Kung ang desisyon ng uh, ng uh, Justice Committee uh, ay kakatigan ng one-third uh, vote of the members of the lower house, eh, yun ang uh, masusunod. So, ibig sabihin, kahit ang recommendation ng Justice Committee, wag mag-file, kung ang desisyon ng uh, uh, one-third vote ng uh, mga congressman eh, mag-file, eh, yun ang masusunod.
Ito po ay naitanong ko rin sa ilang kong mga kaibigan at sinasabi nilang talagang alanganin. Hindi na daw siguro ito uusad dahil sa kakulangan ng panahon, kakulangan ng oras dahil patapos na rin ng taon at malapit na rin ang eleksyon. Attorney Cayosa, bilang isang taxpayer, bilang isang constitutional law expert, anong basa niyo dito sa impeachment ni V P Sara?
Well, kung uubusin ng magkabilang panig yung uh, tinakdang uh, maximum number of days para pag-isipan o kaya uh, kanyan, eh, halos gahol na sila ng oras.
Okay. Okay.
Pero kung uh, dahil hindi naman bago itong mga grounds eh, matagal na yang binubusisi dun sa mga Quadcom, mga pandinig ng Senado, sa pandinig ng uh, Kongreso, at uh, yung mga grounds man very public na eh. May mga komento, mga pag-aamin, mga sworn statements. So yung factual grounds, hindi na masyadong uh, uh, pinagdidebatehan siguro yan kasi everything is public, public record na, public knowledge.
Mm-hmm.
Sila mismo, uh, within their own processes, binusisi na. Ang uh, mas matagal siguro dito, uh, yung sa Senado, kung sakasakali maghain ng impeachment, uh, articles of impeachment, uh, yung Senado ho kasi, eh, wal- walang, walang deadline doon eh. Oh, pero ang maganda naman uh, sa ating konstitusyon at sa rules mismo ng Senado, once na nag-file ng articles of impeachment, obligado ang mga senador, hindi nila ito pwedeng i-postpone.
Okay.
Obligado sila na sa alas dos ng bawat araw, bawat session day nila, isususpend nila yung trabaho nila bilang mambabatas at uupo sila bilang mga hukom sa impeachment court.
All right.
So that will be every session day hanggat matapos.
Okay.
Ganun ho yung uh, proseso. So, um, Sa, sa totoo lang, kung ayaw gawin, gagawan ng dahilan. Kung gustong gawin, gagawan ng paraan.
Mm.
Ganun po naman ang realidad.
Opo. In consonance po sa tinatawag na separation of powers, executive, legislative, judiciary. Nagsalita po ng Pangulong Bongbong Marcos. Kaya kinatigan din po yan, napag-usapan nga kanina ng uh, uh, Iglesia ni Cristo na sumusuporta sila sa panawagan nga ng Pangulong Bongbong Marcos, huwag nyo nang ituloy ang impeachment. Sir, sa tingin nyo ba pakikinggan siya ng Legislative Department? Dahil sabi nyo nga, mandato at uh, ganun din, obligasyon. Nasa saligang batas yan eh, ng Kongreso na kapag meron pong naghain po ng impeachment complaint, tatrabahuin nila yan. Opo, attorney.
But realistically, ang uh, presidente ho naman, and traditionally, ang presidente, siya ang political leader ng party or coalition in power.
Okay.
At uh, napakalaki ang uh, super majority ang uh, ang uh, control nila sa uh, lower house. So as a political leader, eh, normal lang na, na makinig sa kanila ang uh, mga kaalyado nila. Pero uh, hindi lang kasi yun ang pananalita ng presidente. Mabuti sinabi niya yan. Siyempre, out of delicadeza naman, di ba? Uh, kakampi mo nung sa eleksyon, kasama mo. So, mas maganda na hindi ka masyadong pumupronta diyan. Kasi hindi naman trabaho ng presidente yan. Ang trabaho ng presidente, eh di kasuhan mo ng kriminal kung merong basihan. Ginagawa na nila yan, pinapaimbestiga, tinitignan kung merong bang basihan. So, yung legislative process, yung impeachment ho kasi, is a function of the legislature. So, um, sinasabi din naman ng presidente na kinikilala niya ang independence ng legislature. So, hindi iisa ang kanyang pananalita. Nung sumagot din siya sa ka- kaisa-isang pagkakataon dun sa mga binitawang uh, salita ng Vice President, ang sabi niya, no one should be above the law. Eh ito ho kasing impeachment, it's a process, it's a provision of Constitution under accountability of public officials. Ibig sabihin, kung nasa konstitusyon, kung ikaw ay isang mataas na opisyal ng gobyerno at nagkasala ka, nagkamali o nag, uh, may ginawa kang anomalya, eh, ang proseso sa pagpaparusa sa iyo, pagtatanggal sa iyo sa posisyon, hindi administrative case kagaya ng ibang empleyado, kundi impeachment dahil nga mataas ang rangko mo. So, uh, it is a it is a process of accountability. Yung bang everybody uh, should be governed by law. So, Maari ding yan ang pakikinggan, yung pananalita ng presidente na nobody is above the law, maari din yan ang pakikinggan ng mga congressman. So, they have all the leeway. Ma- ma- pipiliin nila kung uh, anong pananalita ng presidente ang kanilang susundan. Plus, they can always say na with due respect sa ating presidente, uh, trabaho lang po kasi ito.
Opo.
At mananagot kami sa taong bayan, ito yung nakitang ebidensya, mga ganyan. So, they can they can go either way. No? They can go either. But what is important is that anuman ang desisyon, eh, due process is followed at uh, hanggat maaari sana, eh, itong proseso ng impeachment, gaya sa ibang mga bansa, may mga safeguards para hindi masyadong matagal. Kasi nga ho, habang tumatagal, uh, the political instability grows. And that's not good for our country. Kasi marami ho tayong mga uh, hinaharap na mas malalaking problema, di ho ba?
Oho, oho.
Infinity, ekonomiya, at kung ano-ano.
Opo.
So, uh, whatever the decision, uh, guilty or not guilty, tanggalin na nila.
Opo, opo. Saka magastos pa rin yan.
Oo.
Magastos ho yan. Opo, itong impeachment.
Oo. Uh, uh, sa lalong madaling panahon sana, desisyonan na nila.
Opo. Opo, attorney, meron din kinakaharap na kaso kasi si V P Sara. O, diyan naman ito sa Department of Justice. Iniimbestigahan na siya ngayon ng N B I. Iba ito eh, hindi sa pagiging ano niya eh, Vice President. No, hindi, hindi ito impeachable offense eh. Tama ho ba? Hindi ito under the jurisdiction ng, ng Ombudsman o Sandiganbayan. Yung kill threat. Ano pong implikasyon nito naman dito sa uh, impeachment proceedings? Kapag ito'y umusad, ano po mangyari sa kanya?
Makakasuhan siya bilang isang uh, mamamayan. Kasi yung uh, Vice President ho naman, hindi ho naman siya immune from suit eh.
Mm-hmm.
Uh, at yung impeachment, uh, ilinaw natin, it's not a criminal process.
Opo.
It's a, a it's a class of its own. It's a constitutional process. At uh, malinaw yung mga basehan, no? May sinabi ang konstitusyon uh, at uh, very, very broad. Yung ebidensya uh, do sa rules ng Senado, sa impeachment uh, rules nila, uh, yung mayroon silang sariling rules. At yung criminal uh, uh, criminal procedure rules, the rules of court, suppletory effect yun.
Mm-hmm.
Pero yung prueba uh, is not proof beyond reasonable doubt, unlike a criminal case kasi napakataas yun eh.
Mm-hmm.
Uh, walang kaduda-duda. Eh, dito sa impeachment, hindi ho naman ganoon ang requirement. So, totally different. Itong ginagawa ng N B I is a criminal uh, procedure uh, matter, di ba?
Mm-hmm.
Kasi meron siyang mga pananalita na sa tingin ng otoridad eh saklaw ng anti-terrorism law.
Opo.
Kaya nga, pinapa-explain siya ngayon para matimbang nila meron ba siyang uh, explanation, marinig ang panig nila, at meron bang prima facie case and a reasonable uh, certainty of conviction kung magfa-file sila. So nandun, separate ito, walang kinalaman. Uh, they go their own way, magkaibang otoridad, magkaibang basehan na, na batas, uh, at uh, magkaibang magkaiba ang proof required at saka yung proseso.
Okay, sige, maliwanag po. Ah, maraming salamat, ah, Attorney Domingo Cayosa, Constitutional Law Expert. Good morning po.
Good morning, magandang umaga po sa lahat.
Right, um, thank you. Kailangan, ah, partner, nagkakaproblema.